Involved daw po sa isang shootout incident sila Ma'am Lyneth.
Si Lyneth, kumusta?
Ma'am Lyneth is safe. Pero si Annalyn.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Habang naka-duty nga sa East Ridge Hospital ay nakasalubong nitong si Dr. Carlos Benitez si Dr. Katie Enriquez. Tinanong naman ni Dr. Katie kung alam niya na ang nangyari kay Lyneth at Annalyn. Clueless nga itong si Dr. Carlos Benitez, kaya't isinalaysay na nga ni Katie sa kanya na nagkaroon nga ng shootout at naroon din si Lyneth at Annalyn sa lugar na iyon. Tinanong niya naman kung kamusta si Lyneth at ayon kay Katie ay okay naman ito. Ngunit hindi nga narinig ni Dr. Carlos Benitez na si Dr. Annalyn Santos nga ang napahamak. Hindi niya na pinatapos ang mga sinabi ni Dr. Katie at agad na nga siyang sumugod sa Apex Hospital. Pagkarating niya nga doon ay agad niyang nakita si Lyneth, nakausap si Dr. Tanyag. Nakaramdam nga siya ng selos kaya't imbes na maging maayos ang pakikipag-usap niya kay Lyneth, ay galit na galit pa ito at sinabi na nag-aalala siya subalit nakikipagharutan lang pala ito kay Dr. Tanyag. Galit na galit si Lyneth nang marinig ang mga sinabi ni Dr. Carlos Benitez nung mga oras na yon. Nanggigigil siya at sinabing wala na sa lugar ang pagseselos nito. Sinabi niya na sa kabila ng lahat ng mga ginawa nito ay nagawa niyang patawarin si Dr. Carlos Benitez. Subalit ang hindi niya maintindihan ay kung bakit ibinabalik nito sa kanya ang paninisi sa kasalanang hindi naman niya ginawa. Agad na lang pinuntahan ni Lyneth si Dr. Annalyn Santos dahil sa bad trip niya at mabuti na lang talaga at maayos na ang kalagayan ng doktor. Sumunod naman si Dr. Carlos Benitez, subalit pinagsabihan siya ni Lyneth na ayaw niya itong makita o ni makausap man lamang. Samantala, nag-usap naman si Zoe at si Dr. Carlos Benitez ng palihim at nireveal nga ni Zoe na si Moira nga ang may pakana nito. Samantala, ang hindi nila alam ay tumawag nga si Fidel kay Dr. Tanyag at sinabing may sasabihin nga siya dito na importante lamang. Ang hindi nila alam ay nauna na nga si Lyneth na paimbestigahan si Dr. Carlos Benitez at si Zoe at nalaman nga niya ang tunay na koneksyon ni Zoe kay Dr. Carlos Benitez, na ang mga ito pala ay mag-ama at matagal na silang niloloko. Tuluyan na kayang maghiwalay si Carlos at Lyneth? Yan ang ating aabangan sa Abot Kamay.